Iyan na ang bagong sibol ng malunggay mula nung pinaputol ng amo yung malunggay na malaki. Yan. Ito. Ito yung isa. Ganda ng tubo. Wala na po yung malaking malunggay. Tanging ito na lang. Ang ganda ng dahon ng malunggay, mga kakwela. Hihingian natin ng dahon para matikman natin. <laughs> Kuha ako ng pang tinola. Uh-huh. Pahinging dahon. Uh-huh. Uh-huh. Pang tinola, mga kakwela. Uh-huh. Panglalaki ng dahon ng malunggay, mga kakwela. Bagong sibol eh.